O, di ba?
Boss!
Asan?
Ito na!
Asan na?
Ano? Oh! Oh!
Ang dami.
Oh! Oh! Oh!
O, di ba?
Oh! Oh!
Anong isda?
Ang dami, bossing!
Nakakatakot naman yung ano. Ang dami nga.
Oh shit! Gumagano niya. Oh, what's up mga kafengyo? Bago kami bumalik doon sa kinalalagyan namin, ay <laughs> mag ano muna kami, maglalambat-lambat baka sakaling makahuli pa kami ulit.
<laughs> Kinalalagay. Nandito tayo eh.
So, yan.
Dahil ang huli mas marami, mas masaya.
Oo. Dito tayo.
Ito, boss! Boss, boss, boss! Ayun o.
Ano?
Ayun o, ito, ito, ito.
Dito.
Ay, <laughs> kaila din. Sa dalawa, 10.
Sayang yun.
Grabe naman yan. Ang ganda.
Naano mo kasi ako? Ang laki mo tumalon eh.
Sayang. Di bali kung huli naman.
Hindi ko lang alam. Ang
Malay natin. Malay nila.
malay mo.
Malay natin lahat.
Malay natin. Uy, Malaysia! Ay, ang laki pala ng punit niya eh. May isa.
Bali wala yung punit na yan kung mas malaki sa punit yung ano.
Saan? Sige, sabihin mo.
Lang.
Saan tayo?
Yakot. Boom. Grabe naman yung boss. Ang ganda ng pagkakahagis.
Ay, tanong.
Dan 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 dan.
Uy, meron.
Meron?
Marami. Kita ko namumuti eh.
Ganong hagis lang yun ah. Pero marami.
Yun. Yun. Eh, isa lang.
Isa.
Kanina pa ata to eh.
Ba't parang dami ng punit yung lambat natin eh.
Kaya nga eh.
1-0. Okay na, at least may isang nadagdag.
Oo.
<coughs> Pasensya na kayo mga kafengyo. Katunying. Sinisipon ako. Yung lawak ko. At kanina dito ay lupa pa. Hindi pa tubig. Ngayon, nandun na yung lupa.
Buhangin, boss.
Ha?
Buhangin. Ah, meron pang isa oh. Ayun oh.
Doon.
Dito ta. Boss, dito.
Hagis lang ng hagis. Tahimik na yung ano.
Lakas na ng ano? Lakas na ng alog, agos. Ng alog.
Uy, sumabit.
Uy.
Meron? Yun, meron.
Banak. Banak at ano?
Banak at
Banak isang yun. Aligas ano?
sapsap.
Shop shop.
Satsat. Satsat ka ng satsat. Marami-rami naman na yung huli. Pampangat, boss.
No.
Ay, prito, tas kamatis at sibuyas. Oh.
Yummy.
Ay!
Lalaki ng
Ano? Tapos may pa isa-isa.
hindi nakagaya dati na yung mga banak naman yung ano, no?
Pangtuyo.
Hindi na makakatumba ng ano. So, na ano. Uy, meron pa!
Pampaswerte yan. <clears throat> Wala na yung mga ibon eh. Pag may mga ibon talaga, marami ding isda.
Wala na, malalim na eh.
Meron. Ayun! Isa. Dalawa.
Hindi nga.
Meron. Ano? Oh. Dalawa. Tatlo. Kunin na natin yan.
Ah!
Nahulog pa yun. Buhay pa.
Nahulog lang.
Oh my. Shoot. Point. Saan na isa?
Tanggalin na natin yung pampaswerte. Uy! Toing.
Wait lang. Barado pa.
Ng ano dito.
Wala, hindi ko mapigilan eh. <laughs> Eh. Mabilis lang magpunta doon eh.
Ha?
Tinutulak ka ng agos. <laughs> Parang di naman tayo lumalayo doon sa ano. Nanggalingan natin. Parang naglalaro lang si Kapengyo. Hagis lang ng hagis.
Hagis lang ng hagis pero walang huli.
Meron na. Ayun oh, meron. Uy! Ano na naman yan?
Aligas yun. Uy, marami!
Halika saan? Marami nga.
Sobrang dami!
O, di ba? Yung ganong-ganong hagis lang.
Sobrang dami mga KAFENGYO! Ano?
Puro sapsap. Puro sapsap. May hipon. Ay, akala ko hipon.
Ano?
Puro sapsap. Puro sapsap. May hipon. Ay, akala ko hipon. Naka 360 pa yata.
Nasa laot na talaga tayo eh.
Oh, wala na yung mga lupa-lupa doon, oh.
Ha?
Wala na yung mga lupa. Ay, buhangin, buhangin. Wala, lupa-lupa.
Saan?
Lupa. And
Oh, saan? Saan mo gusto?
yan lang ba sa palipaligid? Tay. Mga ganong hagis lang gusto ko matutunan eh. Yung pasimple lang.
Kasi meron. Ha?
<coughs>
Ha? Uy!
Uy!
Malaki, malaki!
Grabe, pitik pa lang yan ha.
Uy, may malaki! Bus, bus, bus! May malaki!
Ano, sana tingnan natin.
Malaki, may malaki! Ito, ang dami niyan ah.
Ay, namumuti sila. Ay, no, namumuti sila. Oh.
Malaki, malaki! Malaki! Uy!
Sana? Uy, ang dami nga. Ang dami. Yun oh. Yung mga sidingan. Sidingan at sapsap. Sidingan at sapsap.
Nawiwili na tayo sa ano?
<laughs> Nalilibang na.
Nalilibang.
Hindi natin mamalayan, nasa gitna na tayo.
Sa ano na Pacific Ocean, ha?
West Philippine Sea ka.
Huh? Grabe, pag summer pala ang ano dito, sapsap.
Hindi na banak, no?
Ayun. Ang dami oh. Di ba? Ayun oh. Ay.
Maaga pala ang low tide dito.
Ha?
Maaga. Ang low tide.
Alas 8 kasi yung, ay alas 8 kasi pa high tide na siya. Kaya lang masyadong maaga yung high tide niya eh. Malaki siguro tong tubig. Hindi kagaya nung <laughs> nag ano tayo, pamanti tayo.
Pamante.
Kung inabot tayo, kung sa gilid tayo naglagay, wala tayo. Tawa-tawa tayo nang umabot yung tubig sa gilid, Gedli.
<laughs> Nagpagod lang tayo sa wala. Kahit pa paano meron naman mga butiti.
Hmm?
<laughs> Kahit wala.
Tatanggalin mo na nga ng maayos, kakagating ka pa pag nagkamali ka na eh.
<laughs> Hawak. You know? Hindi ka na nila maramdaman eh. Sumasabi na tayo sa ano eh. Wala na,
Nakakalayo ba tayo? Parang hindi tayo lumalayo.
parang hindi nga tayo lumalayo.
Ha?
Parang. Siyempre lumalayo din yung nilalapitan natin eh.
Hindi ko man lang makuha yung parang yung ano mo nung nakaraan.
Pinagtatalon-talunan sila, no?
Wala dyan.
Siyempre hindi naman, sabi nga nila eh, hindi naman araw-araw Pasko.
Oh, sa bagay.
Siyempre may mga ano din, may mga sitwasyon, pagkakataon na may huli, may wala. Yun, ang dami. Yun oh.
Hagis lang ng hagis kasi hindi naman natin sila nakikita. Malay mo.
Prediction lang.
Yun. Uy, nasa ibabaw. <laughs> Ang galing.
Ang galing-galing.
Nakakamangha. Ayan yung tinatawag nilang gusto na talaga magpaulam. No?
Ito na.
Okay lang. Meron naman na isa.
Buti pa doon. Buti pa doon sa iba pa ano.
Ang bilis ah.
Pagdating natin sa dulo, malaki na yung muscle ko nito.
<laughs> Pwede ka nang maging bodybuilder. Hagis hila, hagis hila. <laughs>
Meron? Uy! Boss, may malaki.
Asan, asan? Uy!
Ayun.
Malaking galaw.
Ayun. Ay, may malaki dyan sa'yo.
Ang dami, ang dami, ang dami, ang dami.
May malaki dyan sa'yo. May malaki dyan sa'yo.
Oo. Meron talaga dito sa akin.
May malaki.
O, di ba?
Boss! Ito na!
Asan?
Ito na!
Asan na?
Ayun! Oh! Oh!
Ang dami.
Oh! Oh! Oh!
O, di ba?
Oh! Oh!
Anong isda? Anong isda yan? Hindi naman sapsap yan eh.
Hmm?
Yung may kaliskis sa malapad.
Ayun oh! Tingnan mo! Tingnan mo! Oh! Oh!
Ayun. Yan yung nahuli natin nung nakaraan ng dami. Parang Christmas tree. Malalaki na sila.
Uy! Tangina, malaki na yung ano. Ginugulat mo ako.
<laughs> Akala ko isda. Akala ko isda. Ang laki oh.
Doon na tayo habang naglalakad.
Ayun oh.
Delikado. Malaki na yung alon eh.
Akala ko isda.
Hindi, tinulak ng isda yun.
Eh, tinulak na isda.
Ayun.
Grabe naman isda yun. Uy! Tinapon mo naman na.
Nalaglag.
<laughs> Nalaglag. Pero maliliit na nalaglag.
Dapat puno-puno na ata natin yung ano.
Konti na lang. Konti pa lang, mapupuno na. Yeah. Yan, ganyang kalupit si KAFENGYO. Naglalakad, nagtatanggal.
<laughs> Mahirap nang maabutan dito. Marami pa tayong ikikwento.
<laughs>
Oo, KAFENGYO. Marami pa tayong ikikwento. Hindi pa dapat tayo.
Hindi tayo yung ikwento, no? <laughs> Marami ka pang ikikwento, hindi ikaw yun.
Alam ko na yung magiging kwento ko kung sakali.
<laughs>
Ang sipag kasi niyan. Kahit day off eh, naglalambat. Yo, alam na alam ko na yung kwento wag ano eh. Busin mo ka ng tubig pag ano na natutuyot yung ano mo.
Naglalambot kasi. Kahit sa lamig, sa hangin. Sabi siguro nila eh, kahit kasi day off eh, walang pahinga yan eh.
Oh. Nag-aalaga pang manok yan eh. Hindi naman niya inuulam. <laughs> Oh, sige. Ano?
Mahapdi na naman.
Saan?
Eh, hagis lang boss. Hindi naman natin sila nakikita.
Ilalayo natin yung hagis para <laughs> malayo yung...
Dapat hinirap mo yung lambat nila kay.
Uy! Baka umuwi na tayo, bossing. Wag. Yun ang ano, ginamit natin. Baka umuwi na tayo.
Talagang bukang-buka naman yun. Pagka ano, hinagis mo, pati ugat-ugat mo. <laughs>
Dalawa. May dalawa siyang huli, kaya hindi natin siya tatanggalin.
Lakad-lakad lang. Yun oh.
3 metro kada. Uy, meron.
Oh, yun mo na. Sayang.
Ayan.
Masyado tayo nag-enjoy, boss. <laughs> Yun, dami. Mga satsat. Sap-sap.
Marami na yan, ano?
Pwede na. Blessing. Oh, isda.
Isda yun. Susundan tayo. Buti nga malalaki na yung ano ngayon eh.
Sap-sap. Dito tayo, boss.
Yung sapsap.
Huwag dyan. Malalim na dyan.
Palalim ba tayo?
Oh.
Ah. Ayun ang mga ibon, marami doon.
Oh, sigurado. Noong nakaraan eh, marami doon, marami ibon.
Hanap. Boss.
Marami kang tatanggalin dito.
Okay.
<laughs> Yung mga ubo ko eh.
Okay lang yun. Mas maganda nga yun eh. Alam nila na kahit ano, meron tayong dinaramdam, nandito pa rin tayo para ano. Mahirap naman pag puro healthy kasi tayo eh. Puro healthy ang ipakita natin eh.
<laughs> Lalakas.
Ang lalakas naman ng mga to.
<laughs> Mga immortal sabi. Ya. Kukunin pa natin yung lambat mamaya. Ay. Oh. Oh. Yung pamanti. Sa ilog.
Wala na, natangay na yan.
Oh, lalagay isda dito. Doon sa may mga ibon.
Ha?
Sa may mga ibon. Yun oh.
Gumagano sana oh.
Oh, yun oh. Ayun oh. Nakita mo yan?
Hindi. Ano yun? Tubig yun. Alon.
At least gumanon.
Ito yung Napaaga kasi tayo, ano kasi tayo, huli na. No?
Oo. Oh!
Uy, malaki.
Uy! Ang dami!
Ang dami, ang dami, bossing.
Nakakatakot. Nakakatakot naman yung ano. Ang dami nga.
<laughs> Oh shit! Gumagano yung ano. Ay, last na to. Oh. Oh. Oh.
Pwede ba natin pahintuan muna saglit yan?
Katakot eh. Tara, habang naglalakad ka. Bossing. Marami tayo pa ang magkwekwento sa mga ano, apuhon natin.
Apo, apo.
Hindi tayo yung ikwekwento. Ayan. Aha. Uy. Mhm. Dami yun ah.
Bilisan natin, boss. At wala pa akong tagapagmana.
Ay, uy. Ay, ay.
<laughs> Kaya na. Hindi ko pa maging kwento, boss. Wala, di pa ako nagagawa ng tagapagmana. <laughs> Parang may papamana eh. Ang mga ano natin, katangian.
Ayan na, isang alamat.
Oh, yung pagiging alamat natin, hindi na natin may papamana.
Malaki nito. Uy, maglakad ka lang. <laughs> Aray ko, hindi ko na alam kung saan. Ang kadami pala nito.
<laughs> Marami nga.
Ay, malapit na tayo sa
Hindi, dito tayo. Parang di naman tayo nalayo.
Ah?
Parang di naman tayo lumalayo.
Ano naman ganyan, friend? Di nga, boss, yung kanin, di mo nadala?
Hindi ko na nga nadala mo.
Oh! <laughs> Huwag naman ganyan, friend. Uwi na kami.
<laughs> Ito na.
Ito na, wag kang mainip.
Kalma lang. Saglit lang. Ito na oh.
Yun, paalam na tayo. Yun mga kamay, oh. At marami kaming nahuli. Ito na naman, oh. <laughs> 10 kilo. Grabe, ang bigat. Woo! Bye-bye mga kapengyo. Lalakad pa ulit.
Bye-bye.
Malapit naman na tayo. Pwede ba maglambat, ano, boss?
Oo.